Oh, ito po, shock ng motor. Papalitan po natin to kasi sira na, oh. Oh. Ito po. Ito po yung nakalagay dito. Tumutunog po ito pag umalakad yung motor. Oh, papalitan po natin. Tanggalin po natin to. Oh. Palitan po natin yung goma, sira na po. Ang ikakabit po natin para makamura tayo. Ito, goma po. Yan. Kung wala pa po kayong pambili, pwede na po ito. Ibikot lang po natin dun sa may bakal. Tapos isusukat po natin dito. Pag hindi po kasya, bawasan po natin. Yan. Ito. Pag kasya na po, yan, kasya na po. Pwede na po yan. Tanggalin po natin ulit. Para hindi tayo mahirapang ikabit. Lagyan po natin siya ng tape.
Ikaw ako inayos mo na, re. Ba't tayo lumubog?
Yan, ganito po. Ganito guys. Lagyan po natin ng tape. Yan, pwede na po natin siya ikabit.
Sabi ko, dukutin mo pa eh, kagabi.
Busing. Yan. Yan, okay na po. Yan. Hindi na po siya tutunog. Ganyan lang po para makatipid tayo. Yung mga wala pa akong pambili. Thank you for watching. Sa mga susunod na videos. Yan. Okay na po yan. Dalawa po. Nagawa natin. Wala pong gastos. See you and subscribe.